Ramdam na ang dami ng naghahabol na makabili ng pamasko sa Divisoria. Yan ay kahit ang pre- mga presyo ay nagsisitaasan na raw. Magbabalita si Mon Gualvez.
Kung Christmas rush lang din naman, abay ramdam yan dito sa Divisoria. Kanya-kanyang diskarte ang mga mamimili kahit pa challenge sa budget ang medyo nagmahal ng bentahan. Gaya na lamang ni Nanay Marcela na one thousand pesos lang daw ang budget taon-taon.
Kailangan tawad ka ng tawad. O, pag di ka marunong magtawad, wala, wala mangyayari sa budget mo.
Sa one thousand pesos na yan, kasama na ang pangregalo at may paninda. Pero proven and tested na raw na nasusulit niya yan.
Yung iba kasi mahal. Kailangan mag-iikot ka muna na mag-iikot. Siyempre, hahanap ka sa mura kaysa sa mahal. Paano mo mababudget yung isang libo mo?
Kahapon, nasa lima hanggang sampung piso nang iminahal ng mga paninda dito sa Divisoria. Pero higit pa rin daw na mas abot kaya, lalo kung wholesale bibili. Kaya merong dumadayo ng mula pa sa mga probinsya ng Cavite at Pampanga.
Mas marami kami mabibili at mas marami kami mabibigyan.
Mas nakakamura kami kung bibili kami dito kaysa sa pa, doon sa amin.
Sa ngayon, pinakamabenta pa rin ang mga laruan, pati na mga damit gaya nitong terno sa halagang isandaang piso lamang. Sa ngayon, wala pa raw nare-report na insidente ng krimen sa mga pulis, pero duda dyan ang barangay.
Meron na nadukutan yan na nabubudol, na hindi na gano'n nagre-report. Eh, sobrang daming tao, hindi nila alam, nagkakamali rin ang tao, nadudukutan, hindi nila alam bakit eh. Sabi ko, ilang beses na pinapinala na, na bantay ng gamit nila, hawakan maigi, mag, wag, wag magtitiwala sa ibang tao.
At dahil nga maraming tao, ang bigat din ng daloy ng traffic. Kaya click ang mga tuktok sa mga nais makaikot ng Divisoria at ilang kalapit na lugar sa Maynila. Ito yung tricycle na modernong itsura at kaya magsakay ng lima hanggang sampung pasahero depende sa sukat. twenty pesos ang bayad kada ulo o pwede ring aabot ng isandaan hanggang one hundred fifty pesos kung special trip.
Halos wala na rin po kasi gano'ng bumabiyahe ng jeep ng Quiapo eh. Kaya po kami yung, parang kami po yung pumalit na parang bumabiyahe papunta ng Quiapo.
Medyo convenient po kung baga sa traditional na tricycle, saka may ito medyo ano, gas po kasi ito medyo mabilis kumpara sa ano iba, yung mga e-trike.
Sa mga pupunta pa lang sa Divisoria, paalala ng mga otoridad, iba yung pag-iingat at maging alerto sa lahat ng oras. Ako, si Mon Gualvez para sa one P H.
Hindi sinelyuhan ng P N P ang baril ng mga tauhan nito ngayong holiday season. Iiwan na raw nila sa mga field commanders at regional directors ang pagpapaalala sa mga pulis laban sa indiscriminate firing. Kaugnay niyan at iba pang issue, makakausap natin si P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo. Magandang tanghali po sa inyo, ma'am.
Magandang tanghali po, Ma'am Cheryl.
Ano po ang dahilan kung bakit nga hindi nagpatupad po ng uh, muzzle taping ang uh, P N P ngayong holiday season?
Tama po, ma'am. Ah, ngayon pong taon na ito ay inimplement pa rin po natin yung nakagawian na for the last uh, couple of years na hindi po natin sinelyuhan yung mga baril ng ating mga kapulisan dahil, dahil naging epektibo naman po yung uh, naging practice natin yan ng mga nakaraang taon. Subalit, uh, mahigpit po ang uh, tagubilin po ng ating Chief P N P sa mga field commanders, sa mga regional directors na patuloy na paalalahanan po yung ating mga pulis na huwag gamitin ang kanilang mga baril sa anumang any form of rebelry dahil may kakaharapin po silang kaso at maaari po silang madiserbisyo.
Simula po noong December fifteen, naka-full alert na ang P N P. Kumusta po ang pagbabantay sa seguridad, lalo na sa mga transport terminals at iba pang matataong lugar?
Tuloy-tuloy po, ma'am, yung ating uh, pagbabantay sa mga terminal at ngayong araw nga po ay nakatakdang mag-ikot ang ating Chief P N P sa ating mga pangunahing terminal para siguraduhin na yung mga nakadeploy po nating pulis ay uh, nasusunod yung kanilang mga tasking at uh, kanilang mga mga trabaho at maging doon sa ating mga security personnel nitong mga terminal na ito. Pati na rin po yung ating mga K nine dogs ay dineploy na rin po natin para makatulong po sa pagbabantay, lalong-lalo na po dyan po sa mga bus terminal, sa mga pantalan at maging sa airport po.
Gaano na po karami ang naitalang holiday-related crimes?
Magmula po nung uh, twelve oh one po ng December sixteen hanggang six A M po today, ay meron na po tayong uh, naitala na sa ten uh, holiday-related incident. Isa nga po dyan ay yung illegal discharge of firearms, yung illegal possession of uh, firecrackers po ay anim, yung casualties due to firecrackers ay dalawa, at isa namang pong fire incident due to uh, firecrackers o pyrotechnic devices. So sampu po yung naitala natin so far, ma'am.
At totoo po ba, zero crime rate pa rin po ngayon sa Divisoria?
Yes mo, ma'am. Kausap ko po uh, kahapon lamang po yung ating district director ng uh, Manila Police District, si uh, Colonel uh, Tom Ibay. At uh, masaya po siyang naibahagi sa atin na maganda po yung naging latag ng uh, deployment po nila dyan sa Divisoria, katuwang yung ating mga force multipliers para maiwasan nga po yung mga kaso ng pandukukot at salisi, lalong-lalo ni dyan sa Divisoria na inaasahan po natin na dadagsain po ng ating mga kababayan.
Sabi po ni M M D A General Manager Procopio Lipana, may banta po ng terorismo ngayon kaya dapat taasan daw ang seguridad sa transport terminals. Pakilinaw lamang po ito, Colonel.
Siguro, sig- siguro ma'am, ang pinaghuhugutan po ni uh, General Manager Lipana ay yung nangyari pa rin po dyan po sa may Lanao del Sur. Kaya naman mas lalo po nating hinigpitan yung ating uh, pagbabantay hindi lamang sa mga terminal, kundi pati na rin po sa mga places, uh, places of convergence kung saan inaasahan na po natin na dadagsain ng mga tao. Pero sa ngayon po, ma'am, ay wala po tayong natatanggap na anumang seryosong banta na maaaring makaapekto sa mapayapa at ligtas na pagsalubong natin sa bagong taon po.
Paalala na lamang po sa mga bibiyahe at magbabakasyon ngayong holiday season.
Sa ating mga kababayan na magbabakasyon po, lalong-lalo ngayong mahabang bakasyon po natin, ay uh, siguraduhin po na mga nakasara po ang inyong mga bahay para po maiwasan po at uh, na kayo po ay mabiktima ng akyat bahay. At doon naman po sa mga magbabiyahe, lalong-lalo na na gagamit po ng mga pampublikong sasakyan, ay wag na po tayong magdala ng napakaraming gamit dahil asahan niyo po na dagsa po yung mga magbabiyahe po ngayon. At syempre, iwasan na rin po natin na magdala ng mga mamahaling gamit, yung mga malalaking halaga ng pera. At yung lagi nating pinapaalala, Ma'am Cheryl, na iwasan po natin na mag-post ng ating mga destinasyon at uh, parang yan na rin po ang magiging uh, uh, hudyat para tayo po ay mabiktima. Maigi na lang po na sarilinin na lang natin yung mga souvenirs na yan o kung hindi man, kahit late posting na lang po sa mga social media.
Marami pong salamat, P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.